Yan mga kawasak-wasak, ah, malulublob kami sa tubig mga kawasak-wasak. Nakita niyo mga kawasak-wasak. Yan, nakasuot kami ng life jacket mga kawasak-wasak kasi safety to sa sarili mga kawasak-wasak yung life jacket. Na idol. Anong ano to idol? Anong lugar to mga idol?
Bakas River, North Sagaray, Bulacan.
Ah, Bakas River, no, North North Sagaray.
Sagaray.
North Sagaray, Bulacan mga kawasak-wasak. <laughs> Ah. Ah, ngayon lulublob kami mga kawasak-wasak. Ayan yung paa ni Policarpio mga kawasak-wasak. Paa ni Policarpio yun yung kawasak-wasak, di ba?
Wala.
Bakas uh, paa. <coughs> Yan mga kawasak-wasak, ayan. Dito na kami. Ay, sarap ng tubig, ang lamig mga kawasak-wasak. Sarap dito, oh. Oh, doon oh, lakas ng agos doon mga kawasak-wasak. Yan. Ah, sarap paglublob, ang lamig ang tubig dito mga kawasak-wasak. Ayan oh. Oh, yan. Ah. Uh, parang yelo ah. Parang yelo dito kawasak-wasak ah.
Parang yelo nga eh. No?
Ha?
Mainit yung araw, meron malamig yung tubig eh.
Ay, sarap. Woo! Woo, grabe. Sarap ng tubig to, wasak-wasak.
Malamig, wasak-wasak!
Oh, ang lamig.
Dito malalim na oh.
Oh, lalim dito, makwasak-wasak. An, uh, dun sa mamamili makwasak-wasak sa taas. Oh, sa taas ng bato makwasak-wasak. Grabe, malalim na dito makwasak-wasak. Ayan oh.
Duda sa mga bato.
Oh.
Ang lumot eh.
Sa mga bato, wasak-wasak. Baka kuha natin yung baka makuha yung cellphone natin ito makwasak-wasak ba? Yan oh. Oh, sarap, lamig. Ah! Ah, dito yan mga kwasak. Ah, punta kayo dito kasi sobrang ganda dito mga kwasak-wasak. Solid dito, solid.
Dapat naka-life vest, malalim nga.
Oh. Ah, lalim. Yan. Ah, yung mga bato mga kawasak-wasak to. Yan oh, yan oh. Ano yan? Talagang yun ang bak paa ni Policarpio, bakas niya mga kawasak-wasak, yung paa niya. Yun oh. Yan. Yan oh. Yan. Yan yung paa niya. Ah, ito yung dating nag-aaway na bundok mga kawasak-wasak, uh, pinigilan lang ni Policarpio. Kumbaga inawat ni Policarpio kaso yung naipit siya makwasak-wasak. Naipit siya tapos yun, uh, pag-ipit niya, uh, Bumaon yung paa niya sa bato mga kawasak-wasak. Kaya kaya yun, may bakas yung paa niya mga kawasak-wasak sa doon sa bato niya, no. Yan, kaya tatawag na pa, bakas ni Policarpio. Paa ni Policarpio mga kawasak-wasak. Yan. So uli dito. Ah, uh, spot to ni Idol Idol Wasak-Wasak. Ah, uh, yeah, spot niya to. Kaya sinama niya kami dito mga kawasak-wasak. Yan. Yan, kita mo kawasak-wasak, nagbis na rin siya kasi ano to, ah, uh, kumbaga protection sa sarili mga kawasak-wasak. Yan oh.
Lakas ng alon eh.
Uh, sarap. Ah! Sarap talaga dito mga kawasak-wasak. Ah. Uh. Ay, si Idol Wasak-Wasak nagbis na rin. Yan. Luloblob ka na rin, Idol. Oh, luloblob na rin siya mga kawasak-wasak. Mm. Uh. Ah. Yan mga kawasak-wasak. Ah. Mag ano muna ako mga kawasak-wasak. Ah, lamig. Lamig talaga. Lamig.
Lamig.
Oh. Parang yelo mga kawasak-wasak ah. Hmm. Bakit sila hindi nagbis? Ah. Yan. Ah, yan mga kawasak-wasak. Ah, thanks for watching. Ah, hanggang dito lang muna yung aking video, vlog. Yan. Yan. Yan si Idol Wasak, lulublob na rin yan. Yan.